So hello mga ka-GM. Isang magandang gabi sa ating lahat. Ngayon ito, dumating yung ating bagong washing machine. Ngayon, ini-install kasi ng kasama ko. Ngayon hindi niya ma-install. Ngayon ngayong gabi, ginawa ko siya, in-install ko siya dito, no. Gusto ko lang ma-share sa inyo kung paano siya i-install. Kasi yung kasama ko kanina, hindi niya maikabit-kabit kasi nagpapahinga pa ako kanina. Ngayon, tayo naman yung nagkabit ngayon mga ka-GM. Gusto ko lang ma-share kasi itong bagong Villa namin na nilipatan, kalilipat lang namin kaya medyo hindi pa kami gano'ng nakalinis. So ngayon, gusto ko lang ma-share mga ka-GM. Ito pala yung ano natin, yung cover ng ating bagong washing machine, no. Ngayon ito siya. Bali, in-install ko na siya. Kinabit ko na siya dito. Ito yung kanyang hot water, tapos yung kanyang cold water. Bali, yung cold water lang ginamit natin mga ka-GM, no. Tapos, ito yung kanyang mga switch button. Tapos naka ano siya diyan, naka-plug siya diyan dito sa kanyang connection dito. Ngayon yung kanyang drain plug, ngayon yung kanyang drainage, inano lang natin dito, kinabit natin dito sa may lababo, no. Tapos yan, tinalian natin ng alambre para hindi siya gumalaw pagka nag-ano na siya. Tapos ito na siya. Ito yung hot, bali hot and cold. Ito yung ating bubuksan. Ito yung nakalinya dito sa washing machine. Ito yung kanyang hose. Yan, kung mapapansin natin, maliit lang kasi itong pinakakusina namin dito sa bagong nilipatan naming Villa. Ano na to? Hindi na to bago, luma na to mga ka-GM itong Villa na ito. Tapos ito naman yung aming refrigerator, hindi pa nalinis. Yan nga. Tapos yung kasama ko natutulog na kasi gabi na dito. Ayan yung pinakakwarto namin, no. Tapos yan yung mga tubig namin. Tapos ito naman yung gawing CR, yan, yung CR. Tapos dito yung lutuan namin. Kami na lang yung nag-modified kung ano paano yung setup nito. Tapos ayun yung heater ng ano, heater ng pinakakusina namin yan. Nagpatong lang na kami diyan ng ano, pinakagas yung shellin namin, no. So ayan, bali ganyan lang po yung connection niya. Tapos ito, okay na siya, nilevel na natin, pinuskong na siya. Tapos tinisting natin yung tubig kung nagpo-flow. Ayan, mayroon naman siyang tubig mga ka-GM. So isarado natin, subukan natin ito. Yan, so yan, tumutunog na siya. So okay na siya mga ka-GM. Like and share po yung ating mga videos para magkaroon din ng idea yung iba. So ayan na po siya at ayos na yung ating in-install, no. Yan. Bali nag-drain na siya rito. Yan, kung makikita ninyo. Dire-diretso naman yung ano niya, pagdi-drain niya dyan. Kasi bali naka-automatic na ito. Sinet up natin kung ilang minuto yung ating winashing, no. So ayan, okay.